Tangina to, binidyoan ako habang natutulog eh.
Sino?
Sino?
Ako kagabi, binidyoan niyo ako, pinicturean niyo ako. Kala.
Wala, binura, binura.
Hindi nga, hindi nga. Natutulog ka kagabi?
Birthday boy, April boy.
Ah, birthday boy daw.
Oy, ano yan? Shot chumat na ako.
Si Clay.
G.
Clay!
Manahimik ka na.
Chicken.
Chicken.
Shalo.
O, ilan daw, be?
Becky!
Nabwisit na ako sa'yo. Lumayo ka na sa akin.
Be, ilan daw?
Ilan to? Ilan to, Shal?
Ilan ba? Ilan ba gusto mo? Ano? 20.
Ang ganda talaga ng may birthday. <laughs>
April boy, ayoko niya, nakakahiya. Uy, mo sasama sa MS. Be, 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 be. Dito. Sama sa MS yan.
Pan-YouTube to, pan-YouTube. <laughs>
YouTube, YouTube! Oh! <laughs> Uy, dito! Oh, yeah. Ano ba? Tayo. Kumanta siya.
Sek na ako.
Tulog.
Umalis ka na nga!
Stop, mo gusto mo? Punta mo sa bahay.
Na ako.
Sige mo, punta mo sa bahay. Uy, pero ma-okay lang kayo. Baka nagugutom. Ay, sabi niyo sa akin kung nagugutom kayo, ah. Huwag kayong mahihiya, putang ina, mama. Hindi uso hiya dito, ah.
Oo.
Ah, kain tayo.
Puro pakit eh, no? <laughs>
Ang dami pa kayo.
Pero ang ganda mo eh, pagkalasing ka eh.
Tanga, wasted na nga. Gaganda pa ba yun?
Kaya nga ako nagpunta rito eh. Gusto ko ito makita malasing eh.
Yeah! <laughs> Happy birthday to me! Thank you!
Nabwisit ako sa Kenneth. Huwag na ako usapin.
Be, peace, peace.
Ay, tapos na si G. G, tapos ka na.
Onyak, onyak, other onyak. Ay, other Clay.
Go, mga onyak.
Ah!